Yung mga matitinong empleyado ng mababang kapulungan at ng Senado. Huwag po kayong makialam dyan, maiipit po kayo. Wala hong pirma yung enrolled bill. Bagamat, yung enrolled bill po na nakalagay doon sa archive section ng House, meron pong halaga eh. Hindi na po blanco eh. So another question, sino naglagay ng halaga? Wala pong maipakita yung archive section ng House. Tama yung tanong nyo, what happens between now and Monday before noon? Baka magkaroon ng milagro, may Sabado, Linggo, alam naman natin na alam ko kung anong nangyayari dyan. Tingnan po natin, pero maiipit po sila.
Matapos ang sampung araw na ibinigay ng Korte Suprema, biglang humingi ng additional five days extension ang Office of the Solicitor General ilang araw bago ang palugit sa February twenty-four upang sagutin ang inihaing petisyon na kumukwestiyon sa legality ng twenty twenty-five national budget. Ayon sa mosyon na inihain ng Solicitor General na siyang tatayo bilang legal counsel ng administrasyon, tapos na daw ang draft ng nasabing komento, subalit nangangailangan pa ito ng karagdagang panahon upang marebisa ang mga nasabing dokumento. Matatandaang inutusan ng Supreme Court ang Administrasyong Marcos, kabilang na ang House and Senate of the Philippines, na magkomento at isumite ang orihinal na kopya ng twenty twenty-five General Appropriations Bill at ang twenty twenty-five General Appropriations Enrolled Bill, bunga ng inihaing petisyon sa pangunguna ni dating Executive Secretary Attorney Vic Rodriguez. Samantala, nauna nang nagbigay ng paalala si Attorney Vic Rodriguez sa mga miyembro ng technical staff ng Bicameral Conference Committee na huwag magpapagamit sakaling ipag-utos ng higher-ups ng mga ito na gumawa ng peking enrolled bill.
Hindi naman natin interest demanda at kasuhan yung mga matitinong empleyado ng mababang kapulungan at ng Senado. Huwag po kayong makialam dyan, maiipit po kayo. Dahil may nakita na kami dyan sa archive section. Archive section na ho ito ng House, ha? Wala hong pirma yung enrolled bill. Bagamat, bagamat yung enrolled bill po na nakalagay doon sa archive section ng House, meron pong halaga eh. Hindi na po blanco eh. So another question, sino naglagay ng halaga? Kaya kailangan malaman natin yun. Uulitin ko ho ha, dahil pagtapos na yung Bicameral Conference Committee report, pirmado, ratified, approved, signed, and filed, yung kopya ng Bicameral Conference Committee report, wala na pong pwedeng gawin doon. Hindi na pwedeng galawin, wala nang galawan. Printing na lamang ho yun. At sa pag-print noon, kung ano yung pinakita sa enrolled bill, yun po daa. Kung ano yung nakalagay sa Bicameral Conference Committee Final Report, yun din po dapat ang lalabas sa enrolled bill. Ngayon, Wala pong maipakita yung archive section ng House. Tama yung tanong nyo, what happens between now and Monday before noon? Baka magkaroon ng milagro, may Sabado-Linggo, alam naman natin na alam ko kung anong nangyayari dyan. Tingnan po natin, pero maiipit po sila. Kung walang maipakita na enrolled bill na pirmado ng uh, Speaker of the House, ng Senate President, ng Sec-Gen ng House, at ng Senate uh, Secretary, at ng uh, Pangulo ng Pilipinas, mas malaki po at mas malala ang krisis na lalabas. Bakit? Saan ginalaw yung amount? Bakit nagkaroon ng mga halaga doon sa G A A? Di ba binibida po nila, walang blanko yung G A A? Sagutin nila, sino naglagay ng halaga doon sa mga blanko sa Bicam report? Kung walang blanko ang G A A, sino, kaninong makating kamay ang kumalikot, nakialam at naglagay ng halaga diyan sa blankong Bicameral Conference Committee report? May advisory po ang Korte Suprema at uh, marami po kasi nagtatanong sa akin, ano na raw ang nangyari doon sa tinatawag nating ano, uh, ini, yung request po nating subpoena na, na hiningi po natin yung subpoena, na subpinahan yung kopya ng enrolled bill. At bukod po doon, humihingi din tayo na subpinahan sana ng Korte Suprema yung original copy of the General Appropriations Bill. Para po sa nagtatanong, sa magaganap po na preliminary conference sa February twenty twenty-eight, inatasan po ng Korte Suprema, dahil tayo po'y nag-file ng motion na mag-issue ng subpoena duces tecum, ilabas po yung enrolled bill at ilabas din yung tinatawag nating kopya ng General Appropriations Bill. Ang utos po ng Korte Suprema ay isumite by personal service not later than February twenty-four, twenty twenty-five at twelve noon. Ang inaatasan po nila dyan ay uh, ang respondents, yung pong uh, House of Representatives Bills and Index Service, yung Secretary General, yung Speaker of the House. Ito po yung kautusan o advisory ng Korte Suprema na ilabas po ng uh, mababang kapulungan yung original copy of the enrolled bill. At inuutusan din po sila na ilabas yung original copy of the twenty twenty-five General Appropriations Bill. Ito po yung kopya. Uh, baka hindi malinaw, pakita ko lang ho dahil dito sa ating pahina, totoong impormasyon lamang, totoong maka, totoo at makabuluhang impormasyon po ang inyong mapupulot dito sa ating pahina. Bakit po tayo natutuwa? Kasama yung mga petitioners, kasama si Congressman Sid Ungab ng third District ng Davao City at ang mga kilalang abogado na kasama kong Petitioners. <clears throat> Natutuwa po tayo dahil marami na pong media outfit, yung traditional media ang binabanggit ko, pati po yung miyembro ng new media, ang dami na pong humingi ng kopya ng enrolled bill. Hanggang sa ngayon, hindi po sila sinasagot ng mababang kapulungan. Ayaw pong magbigay ng kopya ng Secretary General ng House of Representatives. Ayaw pong magbigay ng kopya yung tinatawag na namumuno sa House of Representatives Bills and Index Service. Ayaw po nilang magpakita ng kopya at sadyang uh, pinahihirapan ang lahat po ng mga interesadong Pilipino na makita yung kopya nito. Bagamat last week ay uh, doon po sa isa nating pagla-live, nabanggit ko po sa inyong lahat na sa ating pong pagsasaliksik, meron tayong uh, nakita dyan sa archive section, archive section ng House of Representatives, na yun nga po ay uh, blanco po yung pirma ng Speaker of the House. Blanco po yung pirma ng Senate President. Blanco po yung pirma ng Senate Secretary. At blanco po yung pirma ng, ng uh, Secretary General ng House of Representatives. Yan po yung nakita natin sa archive section ng House of Representatives. Ano po ang implikasyon nun? Pag sinabi po nating archive section, yan po yung taguan ng mga orihinal na kopya ng mahalagang dokumento. Kung blanco at walang pirma, yung kopya ng enrolled bill, diyan po sa archive section na ating pong nakita, nakita ng ating research team last week, diyan sa archive section, ibig sabihin, wala silang maipapakitang enrolled bill na hinihingi ng Korte Suprema. Naiipit na po sila. Mahalaga ito, buti na lamang nagsaliksik yung ating team. Tingnan natin kung meron silang mailalabas na kopya ng enrolled bill na pirmado ng Pangulo ng Pilipinas, ng Senate President, ng Speaker of the House, ng Senate Secretary, ng Secretary General ng House of Representatives. Dahil pag meron silang naipakitang dokumentong pirmado, lumalalim ng lumalalim at dumarami ng dumarami ang mga krimen na nagaganap at kanilang ginagawa. Sapagkat wala hong makita roon. Hanggang ngayon, wala pong makita. From uh, YouTube F B Eat Abroad, just a quick question. Did the House of Representatives actually respect the ten days to file their comment by period, non-extendable period by the Supreme Court, or they ignored it? We have yet to get a copy of whatever comment or pleading that they have filed, should they have filed anything. Wala pa ho tayong nakikita. Wala pa hong natatanggap ang ating mga abogado ng kopya ng kanilang komento kagaya ng pinag-uutos ng Korte Suprema. Subalit ang maganda ho roon, eh meron na nga hong uh, preliminary conference na magaganap sa darating na next week, February twenty-eight. At yung hinihingi natin na subpinahan at ilabas, utusang ilabas, yung kopya ng enrolled bill at yung kopya ng General Appropriations Bill, kinatigan rin po ng Korte Suprema. So dito nakikita natin, dahan-dahan tayo nagtatagumpay, bagamat eh, sixty-five percent na po ng twenty twenty-five budget had been released by the Department of Budget and Management sa iba't ibang ahensya at departamento. Tinutuloy po natin ito para sa sambayanang Pilipino. Whether what we're going to have later on is just a paper victory, at least we will be able to have legal and moral victory at uh, hindi na tularan itong baluktot na pagpapasa ng budget sa ilalim ng Marcos administration. So maganda po ito, naiipit po sila, tingnan natin. Kaya ko po ito binaba, binabalangkas sa ating pagla-live ngayon. Fair warning. Fair warning sa lahat ng matitino at mabubuting empleyado ng mababang kapulungan. Fair warning sa inyong lahat dyan na matitino at mabubuting loob na empleyado ng House of Representatives, ng Committee on Appropriations, pati na ng Committee on Finance ng Senado. Huwag po kayong magpapagamit. Huwag po kayong magpapabudol. Huwag kayong susunod sa illegal na kautusan ng kahit na sino pang higher ups. Huwag po kayong papayag, maiipit po kayo. Ipit na po ito. Wala silang maipakitang kopya ng enrolled bill. Wala. At hinihingi natin yung kopya ng, ng General Appropriations Bill dahil iahambing po natin yan doon sa ating nakita at nakita naman ninyo, may tatak, may stamp na receive ng House of Representatives Bills and Index Service blanco. Pag itong maipakita nilang enrolled bill ay meron ng mga halaga, lalo po silang malulubog sa kumunoy na sila rin ang gumawa. Kaya yung mga kababayan natin na nagtatrabaho sa mababang kapulungan, dyan sa Senado, huwag po kayong magpapagamit, huwag kayong susunod sa illegal na kautusan ng higher ups, ilalaglag kayo niyan. Nakita naman ninyo nung naiipit na sila, sinong tinuro? Kasalanan daw ng mga miyembro ng Technical Working Group. Kasalanan daw ng mga technical working staff ng mga congressmen at senador. Mantakin ninyo, nung nagkabuhol-buhol na, sila ang nagnanakaw ng bilyong-bilyong piso, ilalaglag yung mga matitino, mabubuti at honest na empleyado ng House of Representatives at Senado dahil lamang sila ay miyembro ng Technical Working Group o Technical Working Staff. Mag-iingat po kayo, huwag po kayong susunod. Ito po ay kautusan na, pinapakita ko po sa inyo.
Ito po ay kautusan ng Korte Suprema. Inatasan na po ang mababang kapulungan at ang Senado, ilabas ninyo ang kopya ng enrolled bill on or before noon of February twenty-four. Pinalalabas na rin po ang kopya ng General Appropriations Bill. Mahalaga ito dahil dito ikukumpara natin yung kopya ng Bicam report. Yung Bicam report na ratified, approved, signed, and filed before the House of Representatives Bills and Index Service na nagpapakita at naipakita natin panay blanco. twenty-eight items blanco, nagkakahalagang higit kumulang ay two hundred forty-one billion pesos. Tinatago ang kopya ng enrolled bill, buti na lang meron ng linabas na kautusan ang ating Korte Suprema. Ang sinasabi po nila, respondents, sino po yung respondents? Kundi yung tatlo, yung uh, House of Representatives, yung Senate of the Republic of the Philippines, at ang tanggapan ng Pangulo. Yun po yung respondent sa kaso na ito. Ang sinasabi, respondents are likewise required to submit by personal service not later than February twenty-four. Malapit na po iyan. Sa ano na po ito, eh, sa darating na Tuesday? Tuesday po ba ang February? I-check ko lamang ho ah. Ang February twenty-four ay Monday. So essentially, binibigyan na lamang sila hanggang Lunes bago ho magtanghali na isubmit ang mga sumusunod. Original copy of the twenty twenty-five Appropriations Bill and bill po ah, hindi yung batas, bill at original copy of the twenty twenty-five Appropriations Enrolled Bill. So ulitin ko yung ating mga matitinong lingkod bayan na nagtatrabaho sa House of Representatives at miyembro ng Committee on Appropriations Technical Working Group. Ganon din sa Senado, yung mga nagtatrabaho matitino na miyembro ng Committee on Finance at nagsisilbing Technical Working Staff. Huwag po kayo magpapagamit. May ipit po kayo rito, may kautusan na ang Korte Suprema. Pag inutusan kayo na gumawa ng uh, peking enrolled bill, huwag po kayong pumayag. Meron po kaming basihang gagamitin. Ikukumpara po natin yan, papanagutin po natin lahat ng makakating kamay na nakialam dito sa palsipikado at anumal, na maanumalyang twenty twenty-five budget. Kay Balitang Hopia Mani Popcorn, what happens if they don't comply na ilabas ang enrolled bill? Then there will be, they can be cited in contempt or magkakaroon tayo ng constitutional crisis kung i-head on ng Legislative Department ang